Ito. Ayan o. Wow, laki mga katropa oh.
Inahin mamaya.
Inahin. Parang tatay yata yun.
Pero sa bata.
Ito si Romelo. Kabubuntog lang.
Galunggong, mga amigo.
Ana, pagpagana sa pagkain.
Ayan, kinilaw na galunggong. Ayan mga tropa, at ginayat na ni Maestro.
Maliliit lang ayan.
At hiniwa na yung ano, rigado. At ito namang galunggong ay tapos nang iwain. Hinugasan na lang. Yung mga tropa, bali dudurugan ng sili.
Oh, testing.
Yan, tikman natin.
Kung di maalat.
Hmm. Ito ba? Baka nabilin ako ah. Hmm. Hmm. Ay. Ito, good morning mga tropa. At ito, kinain na yung pangaskas ni Melvin. Ayan. At yung ibang tropa, kinainan na rin ng dilawan. Ayun, si Tata. Ayun oh, pare-pares ang size.
Wow, nilaw!
Malalaki.
Naninilaw, guys!
Ayan mga, ayan mga tropa. At kinain na itong dalawang bangkero. Ayan, si J P oh. J-Poy. Oh, J-Poy, asa na?
Putol.
Ha?
Putol.
Agoy!
Puno pagtali ko ng Diyos.
Ito, pangalawa na ni, ni, ni Nelvin ito.
Oh, tulingan na oh.
Pangalawa na. Ah, medyo maliit na kaunti. Ay!
Aray!
Ay, nya, nya, nya. Ito mga tropa, si Mar ay pangalawa na rin ito ni Mar. Na, sana mapasampa. Ayan na. Arya, tropa, arya. Isda na rito, isda. Oh, dilawan again. Ayan mga tropa.
Thank you.
Wow. Dito kayo mga tropa sa buya na thirty-eight. Ito. Shoutout kay Mar. Pangalawa.
Thank you, thank you.
Ayan o.
Ayan mga tropa, sibad kay Tropang Alpio.
Akin na yung, akin na yung nylon mo. Akin na.
Ayan na. Isda na ito. Ay, dilawan na kin. Dilawan tropa. Ah, malaki-laki. Ay mga tropa oh. Dilawan kay Alpi. May isang kilo yan. May isang kilo ano? Wala. Meron ano? Ayan, two hundred po ang kilo ngayon ng dilawan. Ay mga tropa, napakaswerte na ni Tropang Baro no. Pangapat na niya yan. Oh. Pangapat na. Ay, tulingan oh. Ayos yan. Kaya siya palang nakahuli ang tulingan ngayon. At puro dilawan na nakahuli ng tropa. Mga tropa, ha, tatali namin sa buya. Grabe, ang lalaki pa rin ng alon dito. Ayun oh. Grabe ang alon.
Tupit lang ngayon.
Malalaki. Tupit lang daw, tupit. <laughs>
Labas ko lang ngayon eh. Dami pa ngayon.
Subas ko.
Labas ko lang.
Subas ko magdamag. Ayan na. At malapit na kami sa buya. Tatali na kami at baka ito na yung ilawan namin mamayang gabi. Para makarya kami bukas ng umaga. Bali, dalawang araw na lang ang pwede namin tagal dito sa laot at kailangan na namin bumaba dahil lalakas na uli.
Malakas ang silid. Kabila pa yata nga yun.
Yan, at ito na yung buya.
Ba, si Melvin na pala ang joker na yan. Ah, minsan zero na yan.
Ito yung mga bagong buya namin, yung mga matataas. Yan, bali, ito, kailan lang namin binuntog ito.
Oh, doon ko na riyan, man. Sige. Parang diretso na.
Dapa!
Ayan. Dapa, maya na. Sakto, isa pa. Ah, meron, habong oh. Meron. Ha, dahil panain. Yung mga tropa. Naitali na.
Oh, dami pa na yun, oh.
Paro-paro G. Ayan, naitali na mga tropa. At mga ngaskas ng team katropa.
Bangkoy nga oh.
Ayan mga tropa oh.
Kilo.
Ilawan na.
Wala pa isang kilo.
Namatalangan oh. Abot lang sa mata.
Parang hindi makasila.
Ayan mga tropa. At pangalawa ni Alpian oh. Medyo maliit lang itong isa.
Pinapain pa ng undak.
Kaya pa, pa. Ay, sibad pala na undak ito.
Ron, mga apat na milya dito.
<laughs>
Bayad pa ng...
Pain pa ng undak. Ayan mga tropa, simula sa unahan hanggang doon sa huli. Ayan, nangangaskas ang team katropa. At yung iba nagpupulo na at gutom na. Kakain daw muna sila. Ayan, hanggang doon sa dulo. Si shoutout kay Kerubin. Siya ang champion ngayon. Yan mga tropa, umaataw yung aming kusinero. Ayan, sibad sa kanya. Sa panglatak, kung tawagin. Bali pain po na yan ay pusit. Tapos may tinta ng pusit.
Bawal ang teknik.
Ayan. Nagbabawal na teknik po yan. Yan o! Ay ay! Wow! Yan mga tropa oh. Ang linis ng dilawan na yan ah. Sabit talaga sa ano, sa baba.
Thank you, Lord.
O, kiss mo, kiss mo. Yay! <laughs> Kiss mo na! <laughs>
Huwag na natin i-kiss.
Kiss muna.
Kiss mo na! Oh.
Kiss ba?
Yan mga tropa, at si Tropang Alvin ay nakapagbuntog na ulit. Pinapakiramdaman niya kung may kakain pa. Ay, sige pare. Punta na tayo doon. Oh, para dire-diretso ang natin. Isa. Dalawa. Unahan kayo ni Kuana. Ni Wilbert.
Wala na tropa.
Wala na.
Kanina sana.
Ha?
Kanina sana nung kumakain.
Sayang. Meron yan. Sagalan.
Saka yung kada latak. Kain sana.
Post muna natin, post, post. Ayan, at kinainan si Tata. Ay, lata ka no.
Bangkoy yata, bangkoy.
Bangkoy. Ah, hindi, hindi lawa na. Ayan. Karo na.
Wala, tumuwad! Kung sino may balat sa pwet!
Ayan mga tropa, at si tropa ay sinibaran yung kanyang pangaskas. Pang-apat na kaskas niya. Kinainan na. Ayan. Ano kaya isda ito? Oh. Nakita na.
Hmm.
Ayan mga tropa oh. Ay, dilawan mga tropa oh. Woy! Dilawan.
Sabi.
Dilawan. Meron? Ay, <laughs> nadali ng ano pa koy. Ayan mga tropa oh. Uy, awa man. Kaya nasisira yung parkay.
Boy.
Yan si Bad Kaimar.
Tingin at malalaki ay.
Ayan mga tropa oh. Bali, tawag dyan, undak. Ayan, pinanghuli nila sa malalaking galunggong dito sa Pacific Ocean. Nalaglag pa. Ayun, nalaglag yung kay Imar. Ayan mga tropa, at kinainan na rin si Kalagas.
Ah, ariya mo na!
Bali, ito yung nahuli niya, tatlo na, tatlo malaking galunggong. Pa. Arya, isda na ito! Wow, laki mga tropa oh.
Inahin mamaya.
Inahin. Parang tatay yata yun.
Amaya! Pero sa bata.
Yung mga tropa, yung ibang nahuling galunggong ay kinilaw na ni Maestro. Ayan.
Pang ano ito, pang pagana.
Pagana. Pagana pagkain.
Oo, pang panggana, pagpagana sa pagkain.
Ayan, kinilaw na galunggong. Ano? Ayan mga tropa, at ginahit na ni Maestro.
Maliliit lang kaya.
Habang ginagahit niya maliliit ay si Bogart naman ay mag ano, rekado.
Maliliit lang. Lulunukin na lang.
Ito okay na lang.
Sili mo ay.
Ayan mga tropa, at hiniwa na yung ano, rekado. At ito namang galunggong ay tapos nang iwain, hinugasan na lang. Yung mga tropa, bali dudurugan ng sili. Ayan, sibuyas.
Kulang nga lang pag hindi mo dinurog.
Hindi maano ang anghang.
Ay mga tropa, at minikos-mikos na. Minikos-mikos na ninsan. Ayan.
<laughs> Kalamansi. Wala na. Ayun.
Eh, lubog na. Minekos-mekos na ninsan.
Tara.
Tama, tama. Ayan, sa'yo yung merkado.
Matubuan na nga daw ay.
Ayan.
Tubuan naman kaya.
Bukas ulit, pabukas. Minekos-mekos na.
Ayun na. Oh, testing.
Ayan, tikman natin.
Kung di maalat.
Hmm. Ito ba? Parang nabilin ako ah. Ayan. Hmm. Ay. Ay mga tropa, at ang team katropa ay nagkakain na ng kinilaw na galunggong. Uy, tropa ikaw. Kinilaw. Yan, paksiw. Yan, kain tayo mga tropa.
Ubos ha? Okay.